Check ko lang ha.
Gusto mo gamit?
Hindi, ito na eh. Akin, ba't sa'yo? Doktor ka?
Hindi. Sorry.
What?
Nurse.
Nurse, kailangan saliva madulas.
Sorry, sorry. Ah, ganun.
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya.
Dok, okay na po to?
Oh.
Napirmahan nyo na?
Oo, ayos na lahat yan.
Okay po, Dok. May pasyente po tayo, Dok, sa labas. Papasukin ko na.
So, ano na?
Okay, next patient. Pasok po.
Oh, mahal. Ayan, papa-check up na natin yung nararamdaman mo para naman maging okay ka na.
Sakto. Oh, nurse. Ikaw na bahala.
Usual, lagi naman eh. Sir, anong problema po ng ano?
Ah, ah yung misis ko kasi, ano eh, sumasakit kasi yung paa niya.
Nung asawa nyo?
Oo.
Ah, masakit po ang paa.
Oo, ilang linggo na, ilang weeks na din eh.
Ah, okay.
Hmm.
Ah, pasabi po kay Doc kasi nurse lang po ako eh.
Ah, ah, Doc, kasi yung ano niya, yung paa niya, ilang weeks na tsaka isang, ling- isang linggo na sumasakit eh.
Ah.
Matagal niya na iniindi.
May ininom na bang gamot?
Eh yun nga, hindi nga namin anong papainom baka si mamaya, mas lalo lumala.
Ah, hindi. Sige, sige. Kaya-kaya na ni nurse yan.
Eh, ba't mo pa tinuro dito? Eh,
Hindi, kailangan mo kumonsulta muna sa doktor bago sa nurse. Tanga ka.
oo nga naman, doktor, ba't hindi niyo sinabi? Yung pala sa kanya eh, sige, tama naman.
Tanong ka ba? Hindi ka naman nagtanong eh.
Ha? Ayaw nga eh. Sige.
Sa paa, no?
Kaya niya na yun. Kaya niya yun.
Sa paa, sa paa.
Sa paa masakit.
Oh, dito, dito banda, dok. Sa may ano.
Sa banda?
Ah, dito, yan. Oh, dito, dito yung sumasakit.
Ayan. O, sige. Sige.
Ano eh, madalas kasi, oh, de, dok, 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 ano, ano, nurse, ah, paa, paa.
Hinga ka, hinga ka. Ayan.
Matino ang isip ko pero ako'y sabog.
Doktor ka?
Hindi.
Oh. Nurse ako.
Pasyente. Nurse ka.
Oh, nurse ako.
Oo.
Oh, dapat susundin ba kita?
Hindi, ako susunod sa'yo.
Ayan. O, makinig ka muna ha.
Sige.
Ayan, medyo hinga ka pa konti.
Eh, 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 teka lang, teka lang. Eh, eh ba, bakit, bakit hindi, di ba dapat dito kasi paa?
Ba't parang marunong ka pa sa akin? Nurse ako, di ba?
Oo nga pala, nurse ka.
Oh, pasyente ka.
Pasyente pala ako.
O, kami nakakaalam.
O, tama.
Huwag kang ano dyan. Okay lang sa'yo, di ba? O, okay lang naman eh.
Ah, sige.
Oh. Okay, inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale.
Kamusta, Dok?
Ah, hindi, kay Doc ka magtanong. Ako na, gano'n lang.
Ah, okay naman. Okay naman.
Eh, eh,
Teka lang, teka lang, teka lang. Baka yung masakit, di ba?
oh.
Check mo ulit.
Check ko ulit.
Check mo ulit.
Ah.
Para mas malinaw.
Inhale. Exhale. Bila. Inhale. Exhale. Doc.
Okay na. Okay na.
Eh, eh, teka lang, teka lang. Eh, eh, hindi naman ako, Ano yung nag-status ko? Ba't para malalaman na okay?
Eh, nurse ko siya eh.
Ah!
Okay na, nurse niya ako eh.
Okay na yun, Doc? Wala na.
Oo, ah, may, may sakit yung asawa mo.
Ah, may sakit. Anong inumin ng gamot?
Ah, ah, bumili kayo ng foot powder. Alipunga lang.
Ipapainom yung food powder.
Hindi, tanga, ilalagay mo sa paa.
Ah, okay. Sige, sige.
Kasi naramdaman ko, eh, sabi sa ano, sa tugtog ng dibdib niya.
Oo.
Punga, punga, alipunga, alipunga, ganon, alipunga.
Ah, mama. Sabagay.
Alipunga.
Kasi natutulog kasi kami, naririnig kami. Ah, yun pala yun.
Ah, yan, yan.
Paa pala yun.
Yan, okay na.
Ah, salamat!
Okay na.
Salamat, nurse!
Thank you.
Oo, sobrang laki ng tulong.
Okay.
Sige.
Salamat, Dok, ha? Ah, sige po.
Bayad ka na doon sa cashier namin, ha?
Bayad ka sa cashier.
Ah, sige po, salamat po.
Thank you. Doc, Doc, may ano pa daw, may next daw tayo. Di ba, may ano, last na ata yung Doc eh. Buntis ata yung ano.
Buntis.
Oh.
Kaya-kaya mo na yan.
Oh, sige, Doc.
Kaya-kaya mo na. Ikaw na bahala ko.
Okay, next patient, pasok po.
Ah, <clears throat> magandang magandang hapon po, Dok. Buntis po yung asawa.
Ay, hindi ako yung doktor, siya po.
Ako, ako. Ako, boss.
Ah, ah,
Siya, siya yung doktor.
Magandang hapon, magandang hapon sa'yo.
ah, magandang hapon po, magandang. Ipapacheck up ko po sana kasi ano na to eh, twelve months na.
twelve months.
Ah, ah.
Di overdue.
Overdue, overdue.
Ah, eh, twelve months daw. Eh, parang maliit ata.
Ah, po, kasi ano yun eh, semi-fetus.
Ah, baka ikaw yung buntis, hindi asawa mo.
Ano to?
Nurse ko yan.
Nurse.
Nurse.
Siya na
Ah, nurse.
Nurse ako.
susunod dito, siya.
Ah, okay, okay.
Siya.
Sorry.
Susunod ka lang.
Ah, sorry, sorry.
Oo. Buntis asawa mo.
Ah, ah.
Ah, di, di. Doc, kailangan natin to. I-check up natin kasi, ano eh, medyo alanganin tayo kasi, teka lang, tingnan natin muna.
Ay, oo nga.
Pati nga kung may, ano na, kung may, ano yung bata.
Ay, ito, ito.
Bakit?
Heartbeat? Ah, heartbeat niya yung chinecheck niyo eh.
Heartbeat?
Yung, yung buntis po yung asawa ko. Yung tiyan po dapat tiyan.
Tanga ka? Ano ko?
Nurse.
Ikaw?
Pasyente.
Oh, hindi ako dapat mag-check up.
Oo, mali ako, mali ako. Sorry.
Okay, inhale, exhale. Okay, inhale, exhale.
Do- Doc, buntis po yung asawa ko. Wala pong sakit sa dibdib.
Ang, ang bata, kailangan heartbeat.
Heartbeat.
Oo, chinecheck din yon yung heartbeat ng nanay. Pag hindi, oh, connected.
Ay, connect, connected?
Pag hindi kasi, ganito kasi, halika nga rito.
Ah, connected. Bluetooth.
Pag hindi kasi maayos ang puso ng nanay, hindi rin magiging maayos ang puso ng bata.
Ah. Ay, ganun yun?
Oo. Marunong ka pa eh.
Sorry, sorry.
Nag-aral kami nito.
Hindi ako nag-aaral.
Kung saan saan kami pumupunta ng ano nito, ng ibang bansa para lang makatapos sa pag-aaral namin.
Hindi ako nag-aaral.
Ay, eh, yun naman pala eh.
Ah, sorry, sorry.
O, sige, check ko na, Doc.
Check mo na, check mo na. Kaya mo na yan, ha? Sa kanya ako kumukopya dati.
Sa kanya ka, pero ikaw yung doktor.
Klase kami yan. Oo.
O, siya yung doktor. So, uh, pwede kayo sumunod, sir.
Hindi, hindi. Okay lang.
Hindi, pwede po. Pwede nyo makita rin.
Ah, pwede, pwede. Ah, sige.
O, kung bulok na yung anak nyo, twelve months na eh.
Ah.
Halika dito na. Higa po kayo rito. Higa, dyan po. Dito po, sa sopa. Alam mo sa sahig, tanga ka.
Dok, huwag naman. Ay, naaway mo yung asawa ko.
Eh, ang tanga ng asawa mo eh.
Ah, sorry, sorry. Tanga mo kasi.
Alam naman, humiga yan sa sahig.
Higa, higa, higa.
Malamig.
Sabi ni Doc, oh.
Higa, yan.
Sabi ni Doc, oh.
Yan. Ah, sir, takpak mo lang, sir, ha. Ah, kasi titingnan natin kung medyo goods pa yung anak niya.
Titignan mo.
Bakit?
Ay, doktor ka.
Doktor.
Ah, sorry. Okay.
Okay, buka ka. Ah, buka ka ka lang, ha.
Pwede tumingin din?
Ano siya silip? Nakita mo na to, eh.
Asawa ko?
Asawa mo.
Asawa ko.
Tangin. Oh, ba't muna ka pa?
Hindi ako.
Hindi ako nga yung sisilip.
Ay, nurse!
Nurse.
Sorry.
Ah, Doc, kailangan natin ano, I E, pipingerin ko muna.
What? Nabigyan mo yung asawa ko.
Bakit? Titingnan natin kung okay na, kung okay na yung puwerta, kung nakabukas na ba. Check ko lang, ha.
Gusto mo gamit?
Hindi, ito na eh. Akin, ba't sa'yo? Doktor ka?
Hindi. Sorry.
Putik dila.
Nurse ka.
Nurse, kailangan sa saliva madulas.
Sorry, sorry. Ah, ganun.
Ang isip ko pero ako'y sabog.
Ma maanggo na.
Naigo na!
Hmm. Medyo hindi na natin goods yung bata. Saka yung ano niya may pakpak.
May bakbak na ka.
Oh, pwede lumipad.
Hmm, yung bata?
Hindi, yung ano niya.
Yung, yung alin po, Dok?
Yung uno, uno, inuunanan. Tingnan mo. Ah, Doc, okay na to, Doc.
Okay na?
Oo.
Ano gagawin natin dyan?
Cremate na.
Cremate? Ay, patayin na!
Bulok na yung anak mo sa loob eh.
Ay, ganon? Ay, sabagay, pasyente lang ako.
Oo. Pasyente ka eh.
Sige, cremate niya na, Dok.
Cremate. Kasama yung asawa mo.
Sige. Ha? Ito.
Kasama na siya.
Kasama?
Oo, kasi malalason din yan eh. Hindi magtatagal yan, mga, oh, mga twenty-four minutes na lang siya.
Doktor ka? Ganon?
Oo, maghanap ka na lang ng ibang asawa.
Gagi. Sayang, oo nga.
Ayaw mo na lang yung asawa mo makita ka, makita at titigan ka na lang na habang nasa langit siya.
Sabagay.
Oo, na masaya ka, may kasamang iba.
Oo.
Diba?
Okay yun. Sige, patayin niyo na, Dok.
Okay na.
Ano ba yan? Papatayin niyo ako?
Oh, cremate na.
Cremate na eh.
Thank you ah.
Sorry, mahal. I love you all.
Walang kwenta ng itong asawang to.
Huwag kang nang pamanyak, di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanyak.